Nagbahagi si Tuba Büyüküstün ng mga bagong larawan mula sa holiday. Nakatanggap ito ng libu-libong likes. Isang bagong post ang nagmula kay Tuba Büyüküstün, isa sa mga pinakasikat na artista nitong mga nakaraang panahon. Libu-libong likes ang natanggap ng sikat na aktor sa post na ito. Ang magandang aktres, na nasa kanyang 40s, ay patuloy na nasa agenda ng magazine kasama ang kanyang buhay pag-ibig at karera. Libu-libong likes ang natanggap ng young actor na nagbahagi ng mga larawan mula sa kanyang bagong biyahe. Si Tuba Büyüküstün, na namumukod tangi sa karakter na ginampanan niya sa serye sa TV, ay nagpahayag ng kanyang pagmamahal sa kanyang Instagram account nitong mga nakaraang buwan. Nagpunta sila sa Paris kasama ang sikat na aktor at ang kanyang kasintahang si Engin Akyürek. Salamat sa panonood ng aking video paalam, makita ka sa mga bagong video.